Hello mga kasarap, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Kagabi nga pala ay namalengke ako kasama si Malditz. Kaya lang ay habang namamalengke ako dahil siguro antok na antok na ako at medyo late na. Nung pauwi kami ay nagmamadali ako mag-drive. Kaya hindi ko napansin siguro na nalaglag yung lens ng aking salamin. Kaya kaninang umaga ako ang opening, maaga akong gumising. Nilinis ko yung istante at saka yung flooring, nagwalis ako. And then pagkatapos ay naghilamos na ako at nag-toothbrush. Nung chinek ko ay wala pala yung salamin ko. Doon ko lang napansin na yung salamin ko, nawawala pala yung isang lens. Kaya napagdesisyonan ko na na magpagawa ng salamin. Ang plano ko lang sana ay papalitan lang yung lens kung pwede pang papalitan. Bali, tumawag ako sa De Leon at sarado sila ngayong Sunday. Dito ako nakakontak sa Adlaon Optical. Bali, ang Adlaon Optical ay located to sa ground floor ng Super 8 Grocery Warehouse. Located siya sa Poblacion, Baliwag, Bulacan. Bali, lalagay ko na lang yung kanilang Facebook page dito sa ating content. Bali, pagpasok ko dito ay tinanong nila ako kung anong problema. Ang sabi ko, ako yung tumawag nung umaga na nawala yung isang lens ng aking salamin. So, tiningnan nila yung aking salamin at sinabi nga nila na parang medyo naiwanan yung grado kasi after nila makita, ang nakita nila na nakalagay dun sa grado sa reading, naka-doble vista pala yung salamin ko. Yung salamin ko na pinagawa sa Boracay ay naka-doble vista, progressive, may UV, tsaka meron na siyang ano, yung naka-doble vista nga. Ngayon, ang nangyari dito, nagpa-reading ako, lumalabas ito sa reading ko na naiwanan na yung salamin ko, naiwan na yung grado niya. Bali, yung right eye ko ay 100 yung grado plus, 200 yung grado plus 100 sa astigmatism. Bali, 300. Yung sa left side ko eh 75 plus 100 astigmatism, eh 175. Bali, ang grado ng mata ko is 200, 300 yung right side, astigmatism parehas. Yung left side ay 175. So, yung ginawa sa akin ay chinek na nila ako para makuha yung tamang grado. Then, nung tinitingnan nila, talagang nahihirapan ako. Sabi ko, mas gusto ko yung dati kong salamin na nawala yung lens. Gusto ko sana ganun. Pero ang explanation sa akin ni Doc, eh, yung daw dati kong salamin, eh, iwan na iwan na at hindi na tugma sa mata ko. Yung aking right side na mata ang naiwanan ng salamin. Kasi yung left side ko yung nawala yung lens, yung right side ang naiwanan ng salamin. Medyo okay, kaya hindi ko siya naramdaman. Bali, yung aking mata ay, tawag ba dun sa pagmalayo ay malabo? It's mean nearsighted. Sorry kung mali ako kasi yun ang alam ko eh. Malabo yung mata ko pag malayo, pero pag malapit ay malinaw. So, pinagawa ko kay Doc ay habang sinusukat niya ako, tinitingnan niya muna yung mga lens sa mata ko. Meron akong maganda na basa, kaya lang ang problema, pag lumakad ako, eh, pakiramdam ko malalim. Kaya sabi ko masyadong mataas yung grado. Parang ako mas okay yung dati, kaya lang yung dati pala ay ganun din, hindi na siya effective sa mata ko kasi hindi na siya naka-fit sa mata ko. So, ang ginawa na lang niya ay binawasan niya ng konti yung grado ng mata na nakalagay sa akin. So ang nangyari dito, yung aking grado ng mata na nakalagay dito is 175 and then 300. Tapos yung ilalagay nila na lens ay UV and then may astigmatism at saka progressive. Kasi nasanay ako sa progressive. Ang kagandahan kasi sa progressive, pagka once na mainit ang panahon, mismo yung lens ng salamin mo ang mag-a-adjust. Siya mismo ang magda-dark para hindi ka na magpapalit-palit ng salamin na gagamitin. Kasi which is ang ginagamit ko talaga na salamin ay iyon at hindi ko na siya hinuhubad. Araw-araw ko siyang ginagamit halos. Araw-araw talaga. Sa pagbabasa na lang sa phone ko inaalis at saka sa pagka matutulog. So kanina nga nung nawala nga ay nalungkot ako kaya karaka-raka pumunta na ako dito at ito lang ang bukas ang Adlaon. So maraming maraming salamat dito sa mga nag-assist sa akin, kay Doc sa Optal at saka sa dalawang si Ate Girl na nag-assist sa akin. Sobrang thank you. Hindi ko nakuha yung pangalan nyo pero babalik pa ako kasi yung lens ng mata ko ay yung salamin na pinagawa ko, ibabalikan ko pa. Mayayari daw yon mga after Holy Week dahil matagal daw kapag ka progressive ang ipinagawa. Maraming maraming salamat sa magandang accommodate sa akin. Tingnan natin yung pagbabalik ko para malaman natin kung maganda nga yung napagawa ko na salamin, kung magpi-fit talaga sa mata ko dahil sa taas ng grado ko. So, kailangan mga kasarap, maraming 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 salamat. At lagi po natin tandaan na lahat pwede pero hindi lahat dapat. Bye-bye!